Nasubukan natin puntahan dito banda. Kung nakikita niyo na lang ay malalim na malalim din, no? Malalim na siya. Yan, no, guys, so malinis ang ano ng dagat. Shout out. Basa kasi yung kasama ko eh. Oh. Basa. Wala ba bato? May bato? Ano, yung tingnan natin, guys, dito yung tubig para ano pala dito banda, no? Ano ba yan? Malabo. Malabo yung tubig dito kasi yung mga lumot dito, naramdaman po ng aking paa. Na ano siya. Titingnan natin dito banda sa malalim. Ha? Yan, oh, may isda, oh. Yan, oh, yan, oh, ang dami, oh. Yan, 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 oh. Yan, oh, yan, oh, mga isda yan, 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 yan. Ito, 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 isda yan, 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 yan.
Grabe, dami isda.
Yan, oh, yan, oh. Oh, yan, oh, isda yan, yan, oh, yan, yan, oh. Oh, ito, isda yan. Oh, yan, oh, tingnan mo, pumuputi, oh, isda yan, oh, no? Huh? Oh. Oh, isda lahat nito, eh. Tingnan niyo, ang dami isda, oh. Isda yan. Yan, oh, kumikilap, oh. Huh? Yan. Ayan, oh, mga isda yan, oh. Ayan. Ang dami, oh. Oh, yan, oh, tumatalon, oh. Aslam, mga maliliit pala, oh. Subukan natin dati dito, guys, kasi nasa malalim na tayo, no? Yan, no? Sa lalim na tayo. Yan, no? Malalim na, guys. Naangat natin yung ano. Hanggang ano na lang to, guys, oh. Kalalim. Titingnan natin dito, guys. Inaangat ko lang damit ko, no? Kasi malalim na. Magkaalaman na. Magkaalaman na to kung ano kalalim. Medyo malinaw na dito, pero malalim na. Oo. Oo. Magkaalaman na. Oo. Oo. Malalim na din eh.
Kaya yan!
Magkaalaman na. Hindi pa naman gaano malalim, guys. Oh. Oh.
Oh, di ba? Pero kung tingnan natin dito guys, medyo ano na dito guys, so, malinaw na dito banda sa ano na to kasi hindi na po ito nagagalaw ng ano, hindi na po siya nagagalaw ng alon, kaya malinis pa to. Malinaw na dito banda sa ano. Kung pansin nila guys sa ating pong ano, pakita ko lang sa inyo guys, oh. Ito yung kamay natin, nakikita na sa ilalim, di ba? Oh, kasi ano na siya, medyo ano na kasi dito banda guys, hindi na nagagalaw po ng alon. Kaya subukan pa rin natin pumunta dito sa pinakamalalim pa para malaman natin kung hanggang saan ba lalim nito. Oh. Kung napapansin nyo lang guys, so doon sa ating pinanggalingan na medyo malayo-layo na yon. Kaya, oh. Pupunta pa tayo dito sa pinakamalalim, pinakamalayo pa. Subukan pa rin natin. Parang sa tingin ko lang guys, hanggang ano ko na ito, malapit na sa leeg ang abutin natin ng tubig. Oh, malalim na ito guys. Pero dito guys, malinaw na. Oh. Yeah, di ba? Malapit na yung mga barko diyan guys. Pero ano, balik na lang tayo guys. At least nasubukan natin puntahan dito banda. Kung nakikita niyo na lang ay malalim na malalim din, no? Malalim na siya. Kaya ito, kaya malinis pa yung tubig dito guys sa dito banda kasi alam mo ba kung anong pagkakaibahan doon sa gilid ang tubig at saka kaysa dito ang tubig guys doon sa pinakagilid eh nagagalaw po siya ng alon. Ang dito naman po ang tubig dito guys, kahit umaalon siya, hindi siya nagagalaw yung lupa. Di ba? Yung naka ano dito, hindi siya nagagalaw kaya hindi po na ano yan. Para may nangaramdaman ako dito guys na may mga alimasag na aking naapakan pero hindi ko naman makukuha. Kita niyo lang guys, yung doon banda, <clears throat> napakalinis na doon banda guys sa area na yon. Kung titingnan man natin sa gilid, yan po ang ating din po makikita sa ngayon guys. Medyo nasa mababaw na lang tayo. Kanina napakalalim po ng ating pinupuntahan. Halos umabot ng ating liig ang ating napupuntahan kanina guys. Kaya ngayon mababaw na.
At tinatry na natin pupuntahan kung ano ba kanyang lalim. <coughs> Pwede rin pala kasi medyo safety rin na maliligo dito kasi yung malalim guys, malayo. Nasa malayo pa yung malalim. Kaya okay lang guys. Sa pag-ano nito guys, sa diretso na tayo umuwi. Oh. Yan, okay guys, maraming maraming salamat. Uuwi na tayo. At least na nakikita natin dito sa ano na to kung anong kalalim, anong kalalim doon sa area na yon. Salamat. Yan. Nandito yung mga